Sweldo day na pero walang pumasok na pera sa account mo? Alamin ang kaparusahan niyan sa report na ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Laging delay ang sweldo? Nako! Bawal ito! Apakabilis nga namang maubos ng sweldo dahil apakamahal ng mga bilihin. Pero paano kung sweldo day na at nang mag-check balance ka, wala pa ring laman? Nako, bad trip nga naman. Batay sa Labor Code of the Philippines, ang bayad sa lahat ng mga empleyado ay dapat maibigay every two weeks every month o dalawang beses sa isang buwan at dapat hindi lalagpas ng labing-anim na araw ang pagitan. Maliban na lang kung mayroong valid reason para i-delay ang sweldo tulad ng delubyo o kalamidad. Alinsunod sa batas, dapat ibigay kaagad ng employer ang sweldo kapag bumalik na sa normal operation at hindi dapat lalagpas ng sixteen days kung walang justifiable cause. Kaya naman ang paalala, magpasahod ng tama para sa mga nagtatrabaho ng tama. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.